Isang magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay February 12, 2025. At ako pong muli si kapatid Napoleon Mactal, kapwa nyo mag-aaral ng Banal na Kasulatan at estudyante ng ating Panginoong Hesukristo. At sa pagpapatuloy po ng ating series na nasimulan tungkol sa pagnanais ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas at makaalam ng katotohanan, tunay na ang Diyos ay kanyang iniabot ang kanyang kamay upang tayo ay sagipin sa ating kalagayan na tayong lahat ay nalulunod at nasa bingit ng kamatayan. Kaya nga kanyang isinugo ang kanyang kaisa-isang anak at siya ay namatay at ang kanyang dugo ang siyang naging pambayad sa lahat ng ating mga kasalanan. Subalit, meron din tayong kailangan na gawin upang ang kaligtasan ay mapasa atin. At ginawa na ng Diyos ang kanyang bahagi. Ngayon naman ay meron naman tayong bahagi na dapat gampanan. Makikita natin sa panahon ni Felipe na siya ay sinabihan ng Espiritu Santo na lumapit at makisama doon sa karo na kinaroroonan ng isang lalaki na taga-Ethiopia sa Aklat ng Mga Gawa, chapter 8 verse 27 at patuloy ang basa. Merong isang bating na taga-Ethiopia, sabi na may dakilang kapamahalaan na sakop ni Candace, reyna ng Ethiopia, na siyang namamahala ng lahat niyang kayamanan at siya ay naparoon sa Jerusalem upang sumamba. At nang siya pabalik ay nakaupo sa kanyang karo at binabasa ang propeta Isaias. So, sa kanyang panahon, itong tinatawag na bating, yung namamahala sa kayamanan ng reyna ng Ethiopia na si Candace, ay nagbabasa ng banal na kasulatan o bahagi ng banal na kasulatan, yung sinulat ni Propeta Isaias. So nakisama si Felipe sa kanya sa karo, tumakbo si Felipe na papunta sa kanya at noon nga napakinggan niya na siya bumabasa sa aklat ni Propeta Isaias. At ang tanong ni Felipe sa bating, nauunawaan mo ba ang binabasa mo? At sabi naman ng bating, paano kung magagawa kung walang gumagabay o pumapatnubay sa akin? Kaya pinakausapan niya si Felipe na pumanhik at maupong kasama niya.
At dito nga ang kanyang binabasa ay tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Kung paano ang Panginoong Hesukristo ay dinala sa patayan, paano siya hindi umimik na isang kordero sa harap ng manggugupit sa kanya, hindi niya ibinuka ang kanyang bibig. At sa kanyang pagpapakababa, inalis ang kanyang paghuhukom. Sabi, sino ang maghahayag ng kanyang lahi sapagkat inalis sa lupa ang kanyang buhay? At sumagot ang bating kay Felipe, sabi niya, kanino sinasabi ng propeta ito? Ito ba ay para sa kanyang sarili o sa alinmang iba? At pagkatapos noon ay ibinuka ni Felipe ang kanyang bibig at pagpapasimula sa kasulatang ito ay pinangaral sa kanya si Jesus. Kaya makikita natin dito sa pagkakataon ito, kailangan talaga natin na tayo ay mayroon ng kababaan ng kaisipan na kung hindi natin naunawaan ng isang bagay ay ating aminin sa ating sarili na ito ay hindi natin abot. Kesa naman tayo ay masumpungan na tayo ay nagdudunong-dunungan doon sa ating mga binabasa. Kaya nga makita natin yung kababaang loob ni Felipe nung sinabi, naintindihan mo ba? Sabi niya, hindi ko maintindihan ito maliban ng mayroong gumabay sa akin o tumulong sa akin. Kaya tinulungan siya ni Felipe, pinaliwanag niya na ang binabasa niya ay tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya anong nangyari? Nung sila ay nasa daan, nadaanan nila may dakong tubig, sabi ng bating, narito ang tubig, anong nakahadlang upang ako'y mabautismohan? Sabi naman ni Felipe, kung nananampalataya ka ng buong puso ay mangyayari. At sumagot siya, sabi, sumasampalataya ko na si Hesukristo ay anak ng Diyos. At kanya ipinag-utos na itigil ang karo, sila'y kapwa lumusong sa tubig, si Felipe at ang bating, at kanyang binautismohan siya. Kaya dito yung katuparan nung pagnanais ng Diyos ng lahat ng tayo maligtas at maalam ng katotohanan. Kasi itong lalaking ito ay maitim ang kulay ng kanyang balat, no? Sa aking pag-aaral, so ibang lahi siya, hindi siya yung colored people siya kung tawagin sa ating kapanahonan, na hindi na mahalaga kung anong kulay ng ating balat, hindi mahalaga kung taga saan tayo, hindi mahalaga kung anong bansa tayo galing. Basta ang nais ng Diyos, ang lahat ng tayo mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Sa kanyang buhay, makikita natin na siya ay relihiyoso. Nagpupunta siya sa Jerusalem upang siya sumamba kahit malayong lugar na kanyang pinanggalingan. Talagang naglalakbay siya, nagbabasa siya ng mga kasulatan, at Meron kinasangkapan ng Diyos, no? Para maligtas ang isang tao, talagang gumagamit ang Diyos ng isang tao din, ng kasangkapan upang tayo makaalam ng katotohanan at mangaligtas. Kaya nga, nung siya'y sumampalataya na si Jesus ay anak ng Diyos, ay wala nang hadlang pa, siya ay nagpabautismo at kanyang masasabi nating tinamo ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Kaya sa atin ding kapanahunan, kung tayo nag-aaral, nagbabasa ng banal na kasulatan, meron tayo mga bagay na naunawaan, pero meron din mga bagay na hindi natin abot. Kaya kung hindi natin abot to, nandiyan ang mga kapatid natin, mga manggagawa, sa gawin ng Toronto, Ontario, Canada, ang ating kapatid na Minister Noel Cruz. Dito naman sa Moosomin, Saskatchewan, Canada, ang iyong lingkod, kapatid na Minister Napoleon Mactal. Sa gawin naman ng KSA, andyan ang ating kapatid na Student Pastor Virgilio Mores. At sa gawin ng Australia, ang ating kapatid na Pastor Rolando Pajardo. Kami po mga kapatid ay mga manggagawa, bagamat kami rin ay mga estudyante ng Banal na Kasulatan at ng ating Panginoong Hesus, ay sumasampalataya rin kami na makatutulong din naman kami sa inyong paghahanap ng katotohanan upang matupad ang nais ng Diyos na ang lahat ng mga tayo mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Sa magandang araw po sa ating lahat.